Okay, so welcome back sa ating uh, tips and tutorial sa pamamaraan ng paggagawa natin ng mga ironworks. So ano nga ba yung mga kailangan nating i-share para sa lahat? At uh, masasabi ko na magagamit nyo rin kahit na kayo ay nagdi-D I Y, nag-uumpisa, o kaya naman veterano na ho tayo. So sa mga veterano nating mga kaibigan dyan, mga kamasta natin dyan, kung may kakulangan sa video ko na to, ayan, ibahagi na lang po natin para no hates. <laughs> Para naman uh, makapulot ng idea yung mga kamasta natin na uh, kumbaga umaasa rin sa mga ganitong uh, pamamaraan o kaya pagbabahagi natin ng idea. So, ironworks. So, pagka ironworks, tinatawag natin dyan mga bakal yung ginagawa natin. So, dito, uh, nagkaroon na tayo dito ng part one dito sa loft installation. So, tinatanong ng karamihan, bakit daw tayo gumamit pa dito ng, kung tutusin to, tawag ko dito crossbeam. Papansin niyo yan, medyo mala-, maluwang. Nasa, uh, five, uh, meters yung, uh, distansya. So, kaya, ibig sabihin yan, uh, so kaya nga maglalagay tayo ng crossbeam. Pagka wala kasing crossbeam to, may possibi-, mas may possibility na maglulundo. Yung maglulundo na tinatawag ko ay prone sa vibration o kaya naman talagang mavibrate yung, uh, flooring neto. So ngayon, kahit gagamit ka ng mga bakal na matitibay, mga kamasta, kung wala kang magsisilbing pinakabiga niya sa middle, ay hindi siya enough. At ang isa pa dito, mga kamasta, kung napapansin nyo to, meron din nagsabi, bakit daw pa ako gumamit ng metal tubular? Instead, gumamit na lang daw ako ng, uh, angle bar o kaya, uh, channel bar. So kung iisipin natin maigi, channel bar, napaka-pricey na ito. So may mga portion lang ako na ginamit, mga kamasta, para paglalagyan natin yan. So ngayon, uh, itong pamamaraan na to, uh, mas mapapadali pa yung trabaho natin kasi nga, uh, gagamit ka ng mga tek screw, mabilis na lang siya mag-tek screw. At the same time, buo kasi yung tubular. Mas magaan kung i-compare mo siya sa channel bar. So paggamit ng mga light materials, lalong-lalo na pagka ganito, mga kamasta, ay napaka-importante. Hindi yung napakabigat na load niya kasi uh, sigurado ako, uh, baka mamaya pagka kulang yung kapit niya dun sa mga biga natin, ay may possibility na magko-collapse. At the same time, sabi nila mahihirapan daw pagka ito lang yung ikakapit natin. So kung napapansin nyo to, may tinatawag tayo na clinch. So ito, uh, yung uh, paggamit ng ayan, uh, angle bar na po pwede mo siya ilagay. It's either nakatayo o kaya naka-angle na ganyan. Ang importante, meron siyang kapit. So